So mga bagay at mga ugali ng isang babae na talagang hinahabol ng isang lalaki. So mga kamamay, sa videong ito, isi-share ko sa inyo ang mga bagay at ugali ng isang babae na talagang uh, hindi pinapabayaan ng isang lalaki. Ito talaga yung mga ugali na hinahabol ng mga lalaki pagdating sa isang babae. Kaya mga kamamay, tandaan nyo sana, ilista nyo sana, at huwag nyo kalilimutan ang mga sasabihin ko ngayon sa videong ito, sapagkat ito yung mga ugali na hinahanap ng isang lalaki pagdating sa isang babae. So alam niyo mga kamamay, kanina, ang dami kong tinanong, okay, na lalaki, mga kaibigan ko, kahit hindi ko kilala, tinatanong ko kung po pwede ba silang tanungin. At itinanong ko sa kanila kung ano ba yung mga ugali ng kanilang mga partner na talagang nagustuhan nila. Yung tipong hindi nila kayang uh, bitawan. Okay? Simula pa lamang ng kanilang relasyon, ito kaagad yung kanilang nakita. Okay? Kaya minahal nila ng maayos, kaya pinahalagahan nila. So, ito yung mga sagot na nakuha ko sa kanila. So mga kamamay, bago natin simulan to, isa lang palagi ang hinihiling ko, huwag niyo sanang kalimutan na pindutin ang subscribe button at yung like button para sa ganon, marami pang love advice ang aking mai-share sa inyo. Kaya mga kamamay, kung napindot niyo na po yan, maraming maraming salamat sa inyo at simulan na natin ang ating topic ngayong gabing ito. So ano nga ba yung mga ugali ng isang babae na talagang hinahabol ng isang lalaki? So number one, yung babaeng may self-respect. Tandaan niyo mga kamamay, mga girls, napakahalaga na may respeto kayo sa inyong sarili. Kailangan huwag niyong hayaan na ang isang lalaki ay palagi lang kayong sinasaktan, hindi kayo binibigyan ng pagpapahalaga. Ibig sabihin, okay lang na pagsilosin kayo, okay lang na makita at maramdaman ninyo na hindi lang kayo ang nasa puso niya. Ibig sabihin, meron pang ibang mga babae sa kanyang buhay, sa kanyang puso, at hindi lamang ikaw. Tandaan niyo mga kamamay, kung palagi niyong pinapakita sa isang lalaki na kaya niyo siyang tanggapin, na okay lang sa inyo yung mga ginagawa niyang uh, hindi maganda, kabulastugan, kalokohan, tandaan niyo, lagi kayong gaganyanin ng mga yan. Kaya mahalaga mga kamamay yung tinatawag na self-respect, pagmamahal sa inyong sarili, respeto sa inyong sarili upang makita ng isang lalaki ang halaga mo. Tandaan nyo, kapag ka nakikita ng isang lalaki na martir kayo, nararamdaman ng isang lalaki na kaya nyo pa rin siyang tanggapin sa kabila ng mga ginagawa niya, pahihirapan kayo ng mga yan.
Titiisin kayo ng mga yan. Pero kung ikaw yung babae na may self-respect, hindi mo hinahayaan na saktan ka ng ibang mga tao, ng ibang lalaki, especially nung taong mahal mo, eh malamang sa malamang, hahabulin ka niya. Sapagkat kapag gumawa siya ng mali sa inyong relasyon, iiwanan mo siya. At kung talagang mahalaga ka sa kanya, hahabulin ka niya. At yan yung isang ugali, mga kamamay, na talagang hinahabol ng isang lalaki pagdating sa isang babae. So number two, yung babaeng matalino at may goal sa buhay. Tandaan nyo, ang isang babae ay hindi lamang puro ganda, hindi lang puro sexy. Kailangan matalino ka rin mag-isip, marunong kang dumiskarte, may goal ka sa buhay, meron kang tinatahak na landas. Okay? Dapat mga girls, hindi lang kayo pang bahay. Kailangan kahit nasa bahay kayo, nag-iisip kayo, nagiging matalino at wise kayo kung paano kayo didiskarte sa araw-araw, kung paano kayo magkakaroon ng sarili nyong budget. Kailangan meron din kayong goal, may pangarap din kayo. Okay? Hindi po pwede na maganda ka lang. Hindi po pwedeng sexy ka lang. Tapos mapurlang ulo mo, wala kang ginagawa kundi ang uh, mag-ayos ng sarili mo. Wala kang ginagawa kundi ang uh, maghintay na lamang sa iaabot ng iyong partner. Okay, tandaan niyo mga kamamay, hindi kayo pinakasalan, hindi kayo inibig ng isang lalaki para maging palamunin lamang. Kailangan dumiskarte din kayo, tumulong kayo sa kanya kung kinakailangan. Kung hindi nyo kayang magtrabaho dahil sa ang dami nyong mga inaasikaso, ginagawa, kahit tumulong man lang kayo sa kanya, malaking bagay na yun mga kamamay. Kaya mga kamamay, kung gusto mo na ikaw ay habulin, uh, ingatan ng isang lalaki, kailangan taglayin mo yung pagiging matalino at may goal sa buhay. Okay? So next, yung babaeng maalaga at hindi palaasa. Tandaan niyo mga kamamay, napakahalaga sa isang relasyon na ikaw ay isang babaeng maalaga. Okay? Pinagsisilbihan mo ang partner mo. Kung ano man yung kanyang hinihingi, hanggat kaya mo, ibinibigay mo. Pinaghahanda mo siya at pinagluluto ng pagkain. Pinaghahanda ng kanyang mga susuotin. Kailangan mong gawin yan, kamamay. Huwag kang magrereklamo. Baka sabihin mo mamaya, ako na lang lagi ang gumagawa niyan para sa'yo. Bakit hindi na lang ikaw ang gumawa sa sarili mo? Total, ikaw naman yung uh, gagamit, susuot, o ikaw naman yung kakain. Dapat ikaw na lang gumagawa. Tandaan mo kamamay, pinakasalan ka ng isang lalaki para maging katuwang sa buhay. Hindi para mas maging pabigat ka sa kanyang buhay. Huwag kang magrereklamo sapagkat magkasama kayong nagsumpaan.
Magkasama kayo sa iisang bahay. Magpartner kayo at iisa na kayo pagka kayo ay nagsama na, kapag ka kayo ay ikinasal. Kaya mga kamamay, kung gusto mo na pahalagahan ka ng isang lalaki at habulin ka dahil sa ugali mong ito, kailangan maging maalaga ka sa kanya. At the same time, huwag ka lang din palagi sa kanyang umaasa ng lahat ng bagay. Tandaan mo na napapagod din ang isang lalaki sa kanyang araw-araw na pagtatrabaho, sa kanyang araw-araw na pagkayod, sa kanyang araw-araw na pag-O T. Kahit na konti lang ang kanyang kinikita, pinagkakasya niya yon. Hinahapit at ginagawa niyang araw ang gabi para lamang may maihayin, okay, sa hapagkainan. Kaya mga kamamay, uh, rumakit din kayo, sumideline din kayo, tumulong din kayo sa kanya kung kinakailangan. Okay, napupuno rin ang mga yan, napapagod din ang mga yan. Kaya wala silang magawa, kahit na napapagod sila, hindi nila mapiling magpahinga sapagkat uh, uh, wala kayong kakainin. Okay, hindi sapat ang kanyang kinikita, kaya kumakayod siya ng kumakayod para sa inyong pamilya. Kaya bilang isang babae kamamay, kung gusto mo na habulin ka at pahalagahan ka ng isang lalaki, kailangan, okay, maalaga ka sa kanya. At the same time, tulungan mo siya. Okay, humanap ka ng racket para kahit papano uh, may maidagdag kayo sa budget sa inyong pang-araw-araw. Alright? So next, yung pagiging kalmado at hindi palasigaw. Tandaan nyo mga babae kayo, mga girls. Dapat sa inyo nagsisimula ang katahimikan ng isang pamilya. Hindi yung sa inyo nagsisimula ang gulo, ang ingay ng isang bahay o ng isang pamilya. Kailangan maging huwaran ka, hindi lang ng iyong asawa, kundi ang inyong mga magiging anak o kung may anak man kayo, pati ng inyong mga anak. Huwag kayo palaging sumisigaw, sapagkat uh, kapag ka sumisigaw kayo, yun ay sumasalamin sa inyong pagkatao. Kapag ka puro sigaw kayo, puro bunganga, nakakarindi, nakakabingi. Maging uh, huwaran kayo pagdating sa loob ng inyong bahay. Matuto kayong magsalita ng mahinahon, magsalita ng maayos, gumalang. Kasi kapag ka sumisigaw kayo, sign of disrespect po yan mga kamamay. Especially kung sumisigaw kayo, harap nyo, nakakatanda sa inyo. Aba, gumalang naman kayo mga kamamay, wala kayo sa bundok. Kaya sanayin nyo ang inyong sarili na magsalita, na umimik ng mahinahon. Okay, napakasarap sa tenga at napakasarap tingnan kapag ang isang babae ay mahinahon magsalita. Okay? Wala namang magandang maidudulot kung sobrang lakas mong magsalita, eh, palasigaw ka. Okay lang na medyo malakas, wag lang yung sumisigaw. Okay? Tandaan nyo yun mga kamamay. Isa yan sa hinahabol at pinapahalagahan na ugali ng isang lalaki. Okay? Yung ikaw ay kalmado at hindi ka sumisigaw. Tandaan nyo sa mga, sa bawat problemang dumarating sa inyo, kung hindi ka makapag-isip ng maayos, kumalma ka. Okay? Sa pagiging tahimik mo, diyan ka makakapag-isip ng maayos mga kamamay. Huwag kang sumisigaw, huwag kang palaging galit.
Okay? Sapagkat uh, ang mga taong ganyan ay hindi madalas binibigyan ng biyaya. Okay? Tandaan nyo yan mga kamamay. So next, yung babae na marunong magdala ng sarili. Sa madaling sabi, yung babaeng mataas ang kumpiyansa. Okay? Yung tipong kaya mong dalhin ang sarili mo kahit saan ka magpunta. Kaya mong uh, makiangkop. Kaya mong makisama. Okay, ganyan-ganyan yung mga ugali na gustong-gusto ng isang lalaki. Sapagkat ang isang lalaki ay hindi na mahihirapan na mag-adjust sa mga sitwasyon. Sapagkat ikaw na yung gumagawa nun para sa kanya. Tinutulungan mo na siya kamamay. Nakikiangkop ka at nakikihalubilo sa iba nang walang uh, kahirap-hirap. Kasi yung iba dyan na hindi marunong magdala ng sarili, hirap na hirap ang mga yan. Okay, sa pakikibagay, sa, sa pakikipagkapwa-tao, sapagkat ibang ugali eh. Hindi maayos. Kaya mga kamamay, kailangan nyo na dapat marunong kayong magdala ng inyong sarili saan man kayo mapalagay, saan man kayo makarating. Okay? At dyan kayo hahangaan ng isang lalaki. Kahit sinong makaharap ninyo, kaya nyong uh, uh, tumindig, kaya nyong harapin. Kaya kung ikaw ay isang babaeng magiging uh, may mataas na kumpiyansa sa sarili, tandaan nyo, hahabulin kayo ng maraming mga kalalakihan. Okay? So ilan lang yan mga kamamay sa mga bagay na kailangan at ugali na dapat meron ka upang sa ganon, pahalagahan ka at habulin ka ng isang lalaki. So for more video and love advice na kagaya nito mga kamamay, huwag niyo sana kalimutan na pindutin ang subscribe button at i-like ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa inyo. So paano mga kamamay, mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam.